Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Marso tatlumput, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa maaliwalas na liwanag ng araw na ito, maaaring maramdaman mo ang isang kakaibang sigla na dumadaloy sa iyong pagkatao. Parang may dumadapong kuryente sa iyong diwa, hinihimok kang sumulong at yakapin ang mga oportunidad na naghihintay sa iyo. Bilang isang Sagittarius, likas sa iyo ang pagiging mapanuri at mapanlikha. Mahilig kang maglakbay, hindi lamang sa pisikal na mundo kundi pati na rin sa mundo ng kaalaman, ideya, at emosyon. Ang iyong kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, at ngayong araw, ito ang magiging gabay mo upang mas lalong mapalawak ang iyong pananaw at maranasan ang mga bagay na magpapasaya sa iyong puso. Ngayong araw, ikaw ay hinihikayat na pahalagahan ang kapanatagan at katahimikan sa iyong paligid. Bagaman likas sa iyo ang pagiging aktibo at masigla, may mga sandali rin na kailangang pagtuunan ng pansin ang pagpapahinga at pagninilay-nilay. May kapangyarihan ang mga tahimik na sandali upang bigyang linaw ang iyong isip at magbigay inspirasyon sa iyong mga kilos sa paraang hindi mo inaasahan. Huwag kang matakot na maglaan ng oras para sa sarili. Ang pagpapahinga ay hindi nangangahulugang ikaw ay tumitigil, bagkus, ito ay isang pagkakataon upang muling punuin ang iyong enerhiya at ihanda ang iyong sarili sa mas malalaking hamon at tagumpay na darating. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang buksan ang iyong puso sa mga bagay na nagbibigay saya sa iyo. Ano ba ang mga bagay na matagal mo nang nais gawin, ngunit hindi mo pa nabibigyang pansin? Ano ang mga simpleng bagay na nagpapangiti sa iyo? Maaaring ito ay isang lumang libangan na nais mong balikan, isang bagong ideya na nais mong subukan, o simpleng oras na kasama ang mga mahal mo sa buhay. Ano man ito, hayaan mong dalhin ka ng iyong kasalukuyang emosyon patungo sa isang mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ngayong araw din, mainam na pagtuunan mo ng pansin ang pagpapalakas ng iyong katawan at isipan. Hindi lamang sa pagkain ng masustansyang pagkain, kundi pati na rin sa pagpili ng mga bagay na magpapalusog sa iyong diwa at espiritu.
Huwag kang mag-atubiling bigyang lugod ang iyong sarili sa mga pagkain na hindi lamang nagpapabusog kundi nagbibigay din ng aliw at kasiyahan. Ang pagkain ay hindi lamang tungkol sa pagpapanatili ng enerhiya, kundi isa ring paraan ng pagpapahalaga sa sarili. Ang bawat kagat ay maaaring maging isang paalala na ikaw ay may kakayahang pahalagahan at alagaan ang iyong katawan. Sa pamamagitan ng tamang pagkain, hindi lamang iyong pisikal na pangangatawan ang iyong pinapalakas, kundi pati na rin ang iyong emosyonal at mental na estado. Habang lumilipas ang araw, maaaring maramdaman mo ang isang pagnanais na makilala o mapansin sa isang paraan. Hindi ito nangangahulugan ng pagnanais ng papuri o paghahanap ng atensyon, kundi isang likas na pangangailangan na maramdaman na ikaw ay may mahalagang kontribusyon sa mundong ito. Huwag mong pigilan ang sarili mong ipahayag ang iyong mga natutunan, mga pananaw, at mga talento. Maaaring ito na ang araw na iyong hinintay upang ipakita sa mundo kung sino ka talaga. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng katahimikan, kaliwanagan ng isipan, at kumpiyansa. Sa tuwing masusulyapan mo ang kulay na ito, paalalahanan mo ang iyong sarili na ikaw ay nasa tamang landas, at ang kapayapaan ng isip ay makakamtan sa pamamagitan ng pagtanggap sa sarili at sa mga bagay na nangyayari sa iyong paligid. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, pito, at labing isa. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at komunikasyon, ang pito ay konektado sa malalim na karunungan at espiritual na paggabay, at ang labing isa ay nagdadala ng inspirasyon at intuisyon. Subukang gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon sa araw na ito. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras para sa iyong personal na pag-unlad. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng isang makabuluhang libro, pagsisimula ng isang bagong proyekto, o simpleng pagninilay upang balikan ang iyong mga pangarap at layunin. Sa pagtatapos ng araw, tandaan mong ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may kahulugan. Kahit na ang pinakamaliit na kilos ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa iyong hinaharap. Yakapin ang bawat sandali ng may pasasalamat, at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may determinasyon at pananampalataya sa iyong kakayahan. Ang iyong tapang, katalinuhan, at kabutihang loob ay mga katangiang magdadala sa iyo sa tagumpay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.